Nagsagawa rin ng pulong-pulong sa Butuan City at Sibagat upang labanan ang insurhensiya. Nagbabalita si Charlie Maygay.
Bilang bahagi ng patuloy na kampanya laban sa insurhensiya at sa layuning maitaas ang kamalayan ng mamamayan ukol sa panlilinlang ng CPP-NPA-NDF, matagumpay na nagsagawa ng magkasunod-sunod na pulong-pulong ang 48 Infantry Guardians Battalion sa dalawang lugar sa rehiyon. Una, isinagawa ang pulong-pulong sa Purok 5, Sitio Mandalayag, Barangay Pianing, Butuan City, na pinangunahan ni Corporal Charlie N. Maygay sa ilalim ng pamumuno ni First Lieutenant Ralph Salvador Santiago, Company Commander ng Charlie Company. Katuwang ang Community Support and Sustainment Team o MCCST sa pamumuno ni Staff Sergeant Sangarios. Dinaluhan ito ng humigit kumulang 60 residente sa pangunguna ni Purok Chairman Gervancio B. Mandag.
Isa sa aming mandate ang mag-deploy ng mga MCCST team sa area. Isa na dito ang napili namin ang Sitio Sangay, Sitio Magdalayag ng Butuan City dahil isa ito sa mga prone na recruitment area ng mga makabilang grupo. Ang isa din na rason na nag-deploy kami sa area upang malaman namin ang mga problema at kung paano natin maibigay o ma-deliver yung mga serbisyo ng government sa kanila. Isa ito sa rason kaya't nagpa-conduct din kami ng pulong-pulong upang ipaalam sa mga tao ang mga programs and projects ng government na nababagay para sa kanila.
Kasunod nito, nagtungo rin ang tropa ng 48 IB sa Sitio Sangay, Barangay Bugsukan, Butuan City, kung saan isinagawa ang isa pang pulong-pulong na may parehong layunin, ang pagbibigay kaalaman sa mamamayan hinggil sa banta ng terorismo at pagsuporta sa gobyerno upang mapanatili ang kapayapaan. Dinaluhan din ito ng mga opisyal ng barangay at mga residente ng lugar na aktibong nakibahagi sa talakayan. Binigyang diin ng kasundaluhan ang kahalagahan ng Whole of the Nation approach sa ilalim ng Executive Order No. 70, kung saan ang aktibong pakikilahok ng mamamayan ay mahalaga upang masugpo ang impluwensya ng armadong grupo at maisulong ang tunay na kaunlaran sa kanayunan.
Sa pagpapatuloy ng misyon, patuloy na naglilibot ang 48IB sa mga liblib at sensitibong lugar sa rehiyon upang dalhin ang tama, napapanahon at makabuluhang impormasyon para sa kapayapaan, katahimikan at kaligtasan ng bawat mamamayan. Mula dito sa Sitio Sangay, Barangay Bugsukan, Butuan City, ako si Charlie Maygay, ang inyong pamilyang kaugnay.